Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan ng makarelasyon. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lang palagi ang iisipin ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang maluloka siya sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na ngayon na hindi pa rin siya nagpaparamdam o tumatawag sa'yo. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan at dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw at gawin ito bago ka matulog. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel ay sulatan mo, ikaw ay maluloka sa kakaisip sa akin at ako lamang palagi ang laman ng iyong isipan. At isulat mo lang ito ng isang beses. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel kahit tatlong tupi, dapat paloob po ang pagtupi ng papel. At pagkatapos mo nang matupi ito, ay ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo. At bago ka matulog, ay bulungan mo muna ito. Ikaw ay maluloka sa kakaisip sa akin at ako lang palagi ang laman ng iyong isipan. Ibulong mo lang ito ng pitong beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mabulong ito sa unan mo, uunanan mo ito buong magdamag at paniguradong ikaw lang ang laman ng kanyang isipan. At kinabukasan ay pwede mo itago ang ritual at pwede mo namang hayaan ng dyan sa unan mo at uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood.